Magandang umaga, mga kapatid. Labis akong nalulungkot ngayon dito sa mga balita na nakita ko na ang panggigipit at pag-aabuso ng ibang bansa sa atin sa West Philippine Sea. Ito, mga kapatid, papakita ko sa inyo kung paano nila ginagawa yung panggigipit ng ating Philippine Coast Guard. Ito, mga kapatid. Mga idol, nakita ninyo, mga idol, ang ginagawa ng mga tao na yan. Grabe ang ginawa nila, mga idol, sa ating Philippine Coast Guard. Ngayon, mga idol, isa akong retiro na sundalo, mga idol. Anytime, mga idol, babalik ako sa serbisyo ko para ipaglaban ko lang itong bansa natin. Isuot ko naman ang aking uniforme, mga idol.
Nasaktan ang aking sarili sa pagkakita ko sa video na yan. Yung video na yan, mga idol, kinuha ko lang yung mga idol para makita rin din ninyo. Napakasakit ang ginagawa ng mga tao na yan. Grabe. Ready akong bumalik sa aking serbisyo. Isa akong retiro sa Philippine Army. Ready akong bumalik sa aking serbisyo para ipaglaban ko lang itong ating bansang Pilipinas. Kahit mamatay pa ako, galing sa puso ko, sa kasaisip ko, ipaglaban ko itong ating bansang Pilipinas. Yun lang, mga idol. Maraming salamat sa inyong pagpanood sa aking YouTube channel. Ang aking saloobin, ang aking pinapakita sa inyo. Isusuot ko naman ang aking uniforme para sa ating bansa. Maraming salamat.